Hello mga kainday ko, ayan, kahapon nga po pala ay busy ang inyong Inday Maria dahil sinama ko ng aking pamangkin na pumunta sa Circle. Dahil doon kasi magsi-celebrate ng birthday ang kanyang anak na si Zion. Ayan, happy birthday sa'yo, Zion! At ito na nga mga kainday ko, nandito na nga kami sa may circle. Oh my gosh, ito nga pala yung underground na dinadaanan pag manggagaling ka mula dun sa may sakay ng bus at papunta dito sa may circle. O diba, nakakatuwa at nakaka-amaze dahil sabi nga ni Caleb ay ang daming animals. At ayan na nga ang inyong Inday Sofia ay nakakita na naman ng isang tula ba yan o kasabihan. Pinapicture na naman dahil napakahilig talaga niyan sa mga ganyan-ganyan. So sobrang excited nga kami kasi first time ni Dudong Caleb pumunta dito at I'm sure mag-e-enjoy siya mamaya. Um, sinabihan ko na nga pala si Ate Sofia uh, na wag na kami pumunta dun sa merong mga bayad na rides kasi alam mo naman ang iyong Dudong Caleb.
Yeah, yeah.
At sila nga pala mga kainday ko ang kasama namin kahapon na pumunta. O diba ang dami-dami namin mga kasamang bata. Tayo nga pala si Zion. Happy birthday sa'yo, Zion. So kita nyo naman yung mukha ng iyong Dudong Caleb. Eh, napakaseryoso naman talaga. Akala mo naman talaga yung naipit. Charis. Pero sa totoo lang, um, inaantok kasi niyan si Caleb at talagang hindi maganda yung panahon na umalis kami kahapon dahil umuulan-ulan. So yun na nga, pagdating namin dito sa may circle ay medyo madilim na at naku po, ang inyong Dudong Caleb ay may nakita na namang bibilin. Pero buti na lang talaga mga kainday ko, napansin ko kay Caleb kapag meron siyang nakita at pag kinuha ko na siya, hindi siya yung nag-iiyak at nagwawala. Kaya thank you Lord talaga <laughs> dahil alam niyo na, talagang napakabait ng mga anak na binigay niyo sa akin. So yun na nga ang inyong Ate Sofia na napapagod na daw siya kakabuhat ng tubig. <laughs> Siya nga pala yung ginawa namin tagabuhat ng tubig kasi nga syempre karga-karga ko si Caleb. Pero yung iba naman, sila yung nagdala ng ibang gamit. Diba? Napakasipag naman talaga. Ay, may ganon. Mas maganda kasi talaga mga kaday ko pag pumunta kayo dito, yung aabutan nyo talaga yung mga pailaw sa gabi. Kasi ito lang naman talaga yung nagdadala ng attraction. Ay, may ganon. Pero sa totoo lang talaga, sobrang natuwa ako at na-amaze nung pumunta kami dun sa may C five, sa Mindanao C five. Kasi meron kasi dong libreng sakay ng bus na um, papunta hanggang dito sa may circle. Kaya kayo mga kainday ko, pag gusto nyo pumunta sa circle at gusto nyo makatipid ng pamasahe, pumunta kayo dun sa may C five Mindanao. Meron dong bus na nakapila. Libre lang po yun hanggang sa may circle. O diba? So hindi na kayo gagastos ng pamasahe, lalo na kapag dyan lang naman kayo malapit sa may C five. So ayun na nga yung mga kasama ko. Medyo nagkahiwalay nga kami mga kainday ko kasi alam nyo naman ako, nagvi-video-video pa ako. So ayun, nai- naiiwan nila kami. Pero okay lang kasi nahahanap din naman namin sila agad. O diba may pag-ganon.
So ito nga pala yung um, pwesto kung saan malapit kami nakatambay. Kasi hindi nga pala kami pumunta doon sa may rides na merong bayad kasi ang dami namin kasamang mga bata at wala naman kami mga dalang pera. Mamaya kasi mag-aya na sumakay, di ba? Syempre, imbis na mag-enjoy kami, may stress pa kami. Ay, may ganon! <laughs> Dito nga mga kainday ko, pansamantala akong um, humiwalay muna sa kanila kasi nga syempre bilang isang content creator, kailangan ko makakuha ng magandang spot. Ay, ang arte-arte feeling vlogger. So ayun nga pala yung um, fountain, o diba ang ganda-ganda. Pero hindi ko kasi siya masyadong naano kasi nga umaambon-ambon. Tapos um, hindi na ako lumalapit. At ew, yung manggati, nang aasim ako, wag ganon. So ito nga talaga mga kainday ko, ang iyong Dudong Caleb. Nag-enjoy siyang kakatakbo at pawis na pawis na siya. Hinayaan ko lang siya kasi sa totoo lang, minsan lang naman talaga kami nakakalabas ng bahay. Makikita nyo naman yung mga content ko ay madalas nasa ano lang, sa loob lang ng bahay. Kaya kapag merong mga ganitong pagkakataon na niyayaya ako ng mga pamangkin ko o kaya kung sino man magyaya sa akin ng mga, ng mga kaibigan ko, ay talagang sumasama talaga ako mga kainday ko. Kasi nga, syempre gusto ko makapag-content ng iba naman yung lugar. Gusto ko makakuha ng iba naman yung ano, yung syempre, di ba? Alam niyo naman kapag vlogger ka, syempre kailangan pa iba-iba yung spot. Ay, ang arte, may ganon. <laughs> So ito na nga sa Ate Sophia, sabi ko sa kanya, babe, video mo naman ako kasi gusto ko makita nila yung um, ilaw dyan sa likod ko. Tapos para meron naman akong entry na kasama ako, di ba? So ayun nga pala yung stick dahil kumain ako ng manggang hilaw. Ay, may ganon. Di pa ako naglilihi. Huwag kayong chismosa. Pero yun na nga mga kainday ko, may pasayaw-sayaw ako. Kasi alam nyo ba, kapag ito, hindi ko inalis yung music, ang gaganda ng mga music dyan pang Pasko mga kainday ko. Yung tipong hindi ka mahihiya kasi yung mga tao makakapal na rin ang mga mukha. Charis! So yun na nga yung Dudong Caleb, nag-iisip na naman at nagmumuni-muni kung ano naman gagawin niyang kababalaghan. Sobrang ano na nga yan eh, pawis na pawis kakatakbo kasi enjoy na enjoy talaga siya sa mga nakikita niya. Kaya Daddy Toy, alam mo na, siguro naman kahit hindi natin kailangan ng um, malaking perang budget, abay dalhin na natin si Caleb dito sa playground na to. Wala kang babayaran, pero yun nga lang, mauubos ang pasensya mo sa kakasunod sa kanya kasi hindi siya marunong tumigil, hindi siya marunong huminto sa kakaslide at lahat ng kulay gusto niyang itry. Kahit nagkanda bale-balentong na siya sa loob, ay gustong-gusto niya pa rin talagang mag-slide. So ako kasi talaga mga kaiday ko, hinayaan ko siya na siya na lang ang umakyat kasi si Caleb nga pala natin ay magti three years old na ngayong February. So mas maganda na rin yung kahit papano, eh medyo independent na siya sa sarili niya. Ay, may gano'n, nagmamadali. <laughs> At talagang vinideo ko na vinideo ang Dudong Caleb natin mga kainday ko. Kasi alam mo ba, pag yung mga ganitong mga moments, hinahanap niya to pag uwi sa bahay. Tinitingnan niya yung cellphone ko kung meron ba akong video niya. Kagaya nung nag-swimming siya, nung first time niya mag-swimming sa swimming pool doon sa birthday ng Tito Cholo niya. Hinahanap niya talaga yun sa cellphone ko kung meron akong video. Kasi alam ba, tuwang-tuwa yan siya kapag Nakikita niya yung ano, yung mukha niya, nakikita niya yung video niya kung gaano siya kasaya. Talagang sobra-sobra nag-e-enjoy yan. Kaya ako kada talaga pag nag-aano kami kapag umaalis, lalo na pag sa ibang lugar, lagi ko talaga siyang binivideohan kasi minsan lang kasi maging bata mga kainday ko. Tingnan niyo naman ang aking Dudong Kalib, di ba? Ang bilis ng panahon, magtatatlong taon na siya at ilang taon lang mag-aaral na siya. So hindi na siya bumabata, talagang palaki na siya ng palaki. Kaya ini-enjoy ko na lang muna yung mga moments na kasama niya ako, yung mga moments na kailangan niya pa ako kasi kapag naging independent na yan katulad ni Ate Sofia, ay naku te, kung na nagsasabi sa inyo, talagang bibihira na natin yan sila mga kasama, lalo na kapag itong batang ito ay kasing busy din ng ating atis ng Ate Sofia niya. Ay nako, malamang magiging bahay nito ay sa school na. Cherish! <laughs> Ito nga mga kainday ko ay sinusulit na ng mga bata yung paglalaro nila kasi maya-maya ay uuwi na kami at mag umpisa na kami magligpit ng aming mga kalat kasi kailangan namin maabutan yung libreng sakay na bus na hanggang nine P M lang. So kailangan eight thirty ay makalis na kami dito kasi medyo malayo-layo pa yung lalakarin natin. Kaya ang itong mga bata na to ay talagang nagtotodo-todo slides na sila. At syempre alam niyo naman, hindi yung papahuli si Dudong Kalib.
Woo! <laughs> That's so fun!
Hindi na mamaya sapatos. Ano ba title nun?
Yo, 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 yo!
Yang ang title nun, yang! Yang ano title nun?
At ito na nga mga kainday ko, paglabas namin ay naabutan namin ng napakagandang, um, color ng fountain na to. Kanina kasi hindi ganito kataas. Kaya sobrang nakakatuwa dahil naabutan namin to. At sabi ko nga sa mga kasama ko, mag-picture-picture muna kami dito para syempre kahit papaano may remembrance naman kami na pumunta kami sa circle. Ay, di ba? May ganun. So alam niyo na, nakakatuwa, di ba? Kasi ang dami namin kasama mga bata. Pero syempre, hindi maiwasan na mapagod kasi susundan susundan mo yan kasi maliliit pa yan eh. Ayan. Thank you nga pala sa pamangkin ko at lagi mo ako naaalala. Ayan, love love ka ni tita, alam mo yan. So, yun na nga, may pa-picture na sila kasi syempre uwian na nga. So, lahat ng madaanan ay picture-picture na ang ating mga kasama. At syempre si Dudong Kalib ay magpapahuli ba yan? Hindi yan. Kaya may entry sila ni Ate Sofia dito bago bumaba sa may underground. So yun, nakakatuwa lang at sobrang saya. Kahit sabihin mo dalawang oras lang mahigit yun. Um, nag-enjoy pa rin talaga yung mga bata. Yun nga lang, medyo bitin. So yun nga pala yung mga kasama namin. Um, sana may next pa. God bless!